Ayan, we're now here sa Kila Choyans ulit. O, di ba? Ang dami ng stock ng ano, mga semento. Dito lang palang daan. Shortcut. Huwag ka nang dumaan sa iba pa. Kasi dito lang talagang daan. Andiyan ang gugulo na naman tayo, mga bebshi!
Mga ungo ug uban pa. Ano sa mandar dito tapos?
Pinuntahan niya ako.
And of course, the double wall plywood. And ito ang bagong jowa ni Leo. Woo! Hawis kayo ang bagong uyab, Leo, oh. Pula kay left.
May bubong na. Nabububungan na tayo. Ilang yero to? One, two, three, four.
Maka.
Pati sa bantay, ingon na kong gikuan eh.
Kung lingaw jud ay.
Ano na lang lalaki?
Sa kay mag Pwede para madali si Britney kay magtulo-tulo man sa bulak.
Apil pag signal.
Oh, lagi kayo.
Where you
<laughs>
Pa ako, grabe nga racket.
go? Are you gonna go rocket?
Paw, paw, paw.
Nahuman na ang hukay? Na, nasementohan na siya dayo, oh. Nasementohan na siya dito. <coughs> Pero madami pang semento to. Ano to, may stock room pa sa ilalim?
C R yan.
May stock room? <laughs>
Ano na?
Te, mga to namin, te.
Hindi, pero, pero yung taas nito, sa, sa baba ang C R pa? Or ito level?
Ano yan?
Ganyan na.
Ah? Ang laki naman, ang laki naman ng ano mo.
Bukas, no? Humana na siya kuan, atop ugma.
Bukas.
Ang laki ng Pozo Negro mo.
Talog na lang dingding, no?
Di ba?
Thank
Ay, Kenneth! Ay, ito na me!
Net!
Hello, thank you.
Salamat ah!
Oh, ah, ah.
Namiss na kiap. Kaon mo.
Thank you. Thank you very much.
Kuya, ito rin kayo.
Thank you, ma.
Thank
Kuya Loren.
Yeah, Raya, yeah, Raya, yeah, Raya.
Kuya Jolen.
C R na to.
Bye!
Sa level nito.
Oo.
Pero, pero hindi ba dako ang ano?
Gid gidakuan lagi na.
Ginad... Dako makayo eh.
Gidakuan kay para dugay mga puno ba.
Malaki pala siya.
Pwede.
Mia, huwag na namin, Mia.
Mm-mm.
Magpaano tayo sa merkado?
So, nabububungan na siya, my dear. Meron ng bubong.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Hello, ma. Thank you very much.
Thank you! Bisita ulit. Sunod. May bubong na.
Bantay.
Halika na. O yan, matatapos na yan, oh. Dito. So, nga, buong, itong buong araw ay matatapos na nila. Dito sa side, mabubungan.
Ha?
Mao ba ng bubong karon?
Oo.
Oo ba?
Yung bago. Bago. Bago giabot.
Mm-mm.
Pag muna ni karon bago giabot. Kini kani nga mga material. Bago pa, bago lang.
Ah, bago pa. Bagong delivery. Kaya mga semento sa semento pa sa kalsada, oo.
Para ni siya.
Oo. Perfection. O, di ba?
Thank you.
Sa bagay sa C, ang connector, ang connector sa C R kasi para ang laki. Sa bagay family naman titira.
Mm.
Yung sa kitchen, asang kitchen?
Dili dapit dam.
Mm.
Wala pa, hindi siya ma, hindi pa makita.
Dana, dana dapit dam.
Hindi pa siya makita.
Pero lahat ng drainage dito, kitchen and C R na din.
Oo.
Pwede, pwede na.
Dito na dayon ka makaupo pag kumakain.
Oo. Tapos to, bi- win, bintana to.
Diba?
Wala na, open.
Open, wala bintana. Ha?
Open lang tanan.
Kuan man ang gaibutang dito katong open nga makan bitaw dam design.
Oo, up, open. Kamay bilog-bilog.
Oo.
Oo.
Pero wala pa diya kay wala wala didto.
Apa, turo turo.
Sa Imperial ba? Ato ang Imperial kana sa Solana?
Wala mi nag wala ko nag-adto dadto ra ko sa gisugo ni Ma'am Bren nga katong dadto sa playa.
Ang amakan og mga kahoy is or, sa akong balay in order ko sa Imperial, uh, dili Imperial, Ermita.
Imperial. Ah.
Ermita dili lang sa Solana.
Sa Kimaya.
Solana.
Ah, Solana.
Los Banson.
Ignon lang nako si Ma'am Bren.
Kila Uncle ba?
Hmm.
Oo, pwe- tsaka pwede utang kay Uncle.
Eh, kanang nagsunod ra ba mi kang Ma'am Bren kung asa dapit niya gisugo gisugo mi.
Kasi inisip niya baka mas malapit. Ay, hindi ah. Layo man ang Kim- Kimaya. Oh, mas lapit ang Kimaya eh.
Playa man ni namo nakuha. Kanitanan material.
O, Aplaya pa. Layo nga, Aplaya. Los Banson na.
Lagi ako amo lang tong ignon si Ma'am Bren.
Oo. Kay Ermita.
Oh.
Pero di ba Uncle, di ba Uncle Ermita ka ng iyang silingan?
Oh.
Mandi ay. Nang gabas mo tao diya sa?
Pwede doon. Okay, guys.
Lagi.
Madami pang um, o-ordering amakan. O, ang double walling ba?
Eh.
Ang double walling is taas.
Oo. Ah.
Pwede.
Kani daan open ra kay para pag kuan daw sa hangin.
Oo, open. Or kani kani amakan, amakan.
Kana da.
Open, open, open.
Para dito kayo makaupo. May hangin na makapasok.
Mm.
Di ay
Or window, no?
Tanaw sa ayo kung sakto na ba niyo.
Sige, ma'am. Thank you. Bye-bye.